Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video is, pupunta ako ngayon sa school ng anak ko kasi kuhaan ngayon nila Kimvie ng card ngayon sa school, elementary school. So, papakita ko sa inyo kung gaano na naman kabisi si Ma'am Rose ngayon. Ayan, so tara guys, let's go! Ayan guys, naglalakad lang ako. So ayan, ang sarap ng aking paglalakad. Okay, ito na yung grade ng anak ko. Grade 2 ni Kimvie. Ayan, so sulit na sulit naman yung paghahatid ko sa school. Ayan, kasi medyo matataas naman. May mga bata, nag-shortcut.